Alam mo yun? Kumbaga, sa'yo na yung high na, sa'yo na yung pinaka-adrenaline kung ano ba yung graffiti sa'yo. Gagawin mo ba? Tutuloy mo ba para sa'yo o para sa ibang tao?
Ikaw kuya, ano ba yung gusto mong patunguhan pa ng local graffiti scene?
Gusto ko mas lalong mag-ingay pa, lalong dumami pa ang mga writers dito, lalong dumami pa yung graffiti sa kalye para mas ramdam ng lahat na buhay na buhay yung graffiti dito. So suporta sa roommates, sa mga gustong matuto, turuan nyo kung meron gustong sumama o down sa graffiti. Kasi para sa lahat naman to eh.
Siyempre may mga next generation na gusto, especially yung painting sa streets. Ano naman may a-advise mo sa kanila, kuya?
Tuloy nyo lang. Huwag nyong hayaan na sirain na iba yung gusto nyo. Yung goals nyo, set nyo lang. Lalo sa graffiti, kailangan balance dyan eh. Siyempre, hindi naman palagi graffiti-graffiti lang. Lalo pag tumatanda ka, magkakapamilya ka, trabaho, ganito, ganyan. So, balansehin mo lang sa lahat. Magiging maayos naman. Pero tuloy mo lang, tuka mo lang. Magsanay ka lang palagi.